Salam salamin, WhatsApp what's up mga kasoya. So ito na nga po yung parto ng panghuli namin ng alimango sa loob ng palasdaan gamit ang bubu trap. At dito sa episode na to ay may kita natin kung paano nadagdagan yung mga huli nating malaking alimango mga kasoya. At ito nga po pala ang pangalang pandaw namin dito sa bubu trap mga kasoya. Noon ng pandaw namin ay tatlo-tatlo ang laman ng alimango sa loob ng bubu trap at hanggang ngayon ay ganun pa rin mga kasoya dahil ito yung season na kung saan mas maraming alimangon na dito sa loob ng palestan. At maraming maraming salamat po sa lahat ng sumusuporta sa bago at dating followers po namin at bago at dating subscribers po namin sa YouTube channel namin. At kung gusto niyo ang mga ganitong content, catch and cook, please mag subscribe uh, follow, like and share at pwede kayo mag-comment sa video na ito mga kasoya. Especially sa mga kotabatenyos na gustong mag-subscribe, mag-follow at manood ng mga ganitong content, Catch and Cook. Pwede pwede po kayo mag-subscribe at uh, i-follow ang Team Soya. At kami ang iranong vlogger na nagmula sa Bagodos, Cotabato City, Team Soya. Tapos. Oh, tayo. Ito. Tapos. Si... Zaydo. Patingin lang sa amin si Zaydo. Nice one. 6, good size, size na saw... oh, uh... Mga mami niya. Malalaki yan guys. So ayun mga kasoy, so gaya rin sinabi ko sa inyo na talatalo at tatlo tatlo ang laman ng malaking alimango itong bubutrap natin mga kasoy. At itong mga huling alimango na nakuha natin dito sa loob ng palestan ay bibigay po natin sa may-ari ng palestan mga kasoy tumulong lang ang Team Soya para magpandaw ng mga bubo trap dito sa palaistaan mga Soya. So ayun nga mga kasoya. So tapos na po ang ating pagpandaw sa mga trap dito sa lab ng palaistaan. So marami tayong huling malalaking lalaking alimango at saka mga lalaki to. So ayun mga kasoy. So kung gusto niyo mga ganitong content, cats and cook, please pag-subscribe at follow at like and share mga kasoy.